Magngalan ta karon part sa mga organ.
Ngan.
Organ, oh, organ, organ.
Hala, kalisod.
Organ.
Organs.
Organ.
Ang ako ay heart.
Taglisdan sa video.
Uy, grabe.
Ang ako ay kidney.
Ako sab ang liver.
Ako sa ang pancreas.
Tingin, paspasan man lagi ninyo. Kadayo. Ako kay intestine.
Ang ako ay brain?
Ang ako ay baga.
Ah!
Na, tag-liver no? Ah, nge?
Lahi, lahi baga.
Baga lahi um,
Atay ng liver.
Lamson.
oh, lahi ang baga sa kuan niya.
Oh.
Lingaw-lingaw.
One, two, three, yan na.
Lingaw-lingaw.
Ugat, mga ugat, ah, ugat.
Four,
Ga- Gani, gani.
Oh, taghinay na lang pagbilang.
five.
Oh, na one, two, tagla.
Iba mo mo si sagot? Ah, isa ra mga memory verse, di ba?
Oh, isa ra.
Isa ra.
Lo? Oh, isa ra
Isa ra.
Isa ra kan.
ba?
Ah, duha na mo sa pastor.
Isa ra kan, isa ra kan kuman.
Ah?
Duha na oh.
O, duha na ako.
Ah, sige, memory verse, pastor.
Okay. Um, John one twelve. Hinuon mamitog midawat kaniya busa sila iyang gitagaan og katungod nga mamahimong mga anak sa Dios.
Okay, pasadyaw na.
Pag may memory verse, ah,
Pag memory verse.
Ah, okay.
Okay.
Okay.